Try natin ngayon yung nagtitrending sa TikTok na tuna rice nori. So, ayan. Matagal ko na itong gustong itry kaso hindi ko magawa-gawa. Meron tayo ditong rice, nori, cheese, and then itong um, sunarino ginamit ko. So, ilalagay natin yung sunarino. Never ko pa siyang na-try, so di ko alam talaga yung lasa nito. Curious kasi ako dahil ang dami nag-try nito sa TikTok. Masarap daw. So, let's see kung masarap talaga. And mayo, mayonnaise. Imimix lang natin siya. And then, try na natin siya sa nori. Okay. Ayan. Basta yan na yan. Hmm. Damihan nga natin yung ano, yung rice. Hmm. Hmm. Pwede na, masarap siya. In fairness, masarap siya. Hmm? Yeah. <laughs> Say hi. Hello. <laughs> Hi, hi. Mm. Tingnan natin. Mm. Hindi siya ano. Mm, masarap siya.
Yeah.
Mm. Kasi hindi ko to itutuloy kung hindi ko tutuloy yung pagkain kung hindi masarap. Pero ano, masarap. Try nyo to guys. For sure, magugustuhan nyo rin to. Mm. So, meron din tayong coffee. What's this? What's this?
Coffee.
Coffee. Coffee is not for baby.
Baby. What do I get?
You want water? Okay. Last one. Okay. Okay. Mm. Mm. So, yun lang guys. Um, shinare ko lang talaga kung anong lasa nung um, tuna rice nori na to. So, that's it. Okay naman siya. Pwede na. Yun lang. Bye! Bye!